Naghakot nga ako ng gamit papunta dun sa bahay ko sa Kinumay. Pa nga lang ako nagkaroon ng sariling bahay dito, kaya tara samahan niyo ako dahil ngayong araw nga ay aayusin ko ito.
Hello mga bishi!
Linggo pa nga lang ng gabi, inayos ko na nga yung mga gamit na dadalhin ko dun sa Kinumay dahil pagdating ko nga doon, masasabi ko na na mayroon na nga akong sariling bahay.
Ay.
Doon nga sa unang vlog ko, sinabi ko na magpapagawa ako ng bahay doon sa Kinumay pero hindi nga yun natuloy dahil yung isa kong kasamahang guro ay naibaba na sa Del Mundo.
Kaya ang
Nangyari, yung bahay niya aking sinalo kasi nung dumating siya doon, binili niya lang din yun doon sa guro na binaba. Pasa-pasa yun mga bishi kasi sa halip na magpagawa ka ng bahay, yung bahay na lang niya yung bibilhin mo. Tapos kapag may kaunting repair, ikaw na lang yung bahalang magpagawa.
alas
Stress na nga ng hapon nung ako ay nakaakyat dahil pumunta pa ako ng bangko nung umaga at malakas nga ang ulan pero kaya naman ng motor. Huwag lang talagang baha yung ilog dahil kapag bumaha yung ilog, hindi na makakaakyat yung motor, maglalakad ka na lang talaga dahil alam nyo ba na thirty-three tawid sa ilog ang aming dinadaanan bago pa kami makarating ng bundok.
Wag
Kapag nakatawid ka dun sa thirty-three na ilog, aakyat ka pa ng tatlong bundok bago ka makarating dito sa aming paaralan.
kapag
Sobrang struggle, 'di ba?
sobrang
Pero mas struggle nun sa Sinarire dahil kapag umulan, hindi na talaga makakaakyat ang motor, maglalakad ka na lang dahil yun talaga super layo talaga nun mga bishi. Pero itong Kinumay, medyo mababa lang.
pag
Pagdating na pagdating ko nga dito, agad-agad pumunta ako dun sa hulugan ng piso wifi dahil dito nga may kuryente tapos mayroon ding internet through piso wifi.
alam
Alam ko Starlink ang gamit nila dito kaya naman malakas yung signal. O diba, bongga, bundok, pero may signal, may kuryente. San ka pa?
dito
Ito lang yan sa Kinumay. Charis. <laughs> Habang naglilinis nga ako dito, kausap ko yung aking asawa.
<laughs>
Alam nyo ba na nasa Japan pa lang siya ay iniisip niya na kung ano ang gagawin niyang mga pagre-repair dito sa bahay ko.
ko
Sabi ko nga sa inyo, pasa-pasa ang bahay dito kaya naman hindi ko na mabilang kung ilang taon na ba itong bahay na ito. Basta ang alam ko, napapalitan na ito ng bubong, napapalitan na ito ng mga dingding, yung mga ganon, repair-repair na lang mga bishi.
kapag
Pag kasi nagpagawa ka pa ng panibagong bahay, mas malaki pa yung magagastos mo.
eh
Samantalang ito, parang uli lang baga mga bishi. Alam niyo ba yung word na uli? Parang uulian mo na lang kung magkano yung nagastos niya. Siyempre, bababa yung presyo nun. Depende na lang kung pinagawa pa itong bahay na ito nung binili niya. Ganun. Hindi ko na nga naisip magpalit ng damit dahil diretso linis na nga ako mga bishi.
hindi
Hapon na nga ako nakarating dito at medyo madilim na. Kaya naman go, go, go na ako. Ito nga ang kauna-unahang pagkakataon na ako ay matutulog sa isang bahay nang ako lang mag-isa.
ito
As in, first time talaga mga bishi dahil nung nasa Sinariri ako, may kasama ako sa bahay. Pero dito talaga, bongga ako lang mag-isa kaya medyo natatakot talaga ako. Kaya naman yung mga kurtina na nagalipad-lipad, gimpako ko talaga siya para hindi siya matanggal.
ko tagal
Kagandahan naman dito mga bishi, yung mga bahay ng guro ay dikit-dikit lang talaga. Kaya naman hindi ka mag-worry na baka mayroong mga kung ano-ano dyan.
mayroon
Hindi naman kaming kasamahang guro na mga lalaki. Nandun lang nga din siya sa katabi naming bahay.
kaya
Kaya feeling ko hindi din naman nakakatakot. Pero yun nga lang, mamayang gabi pag natulog ako, matatakot talaga ako. Walang, wala talagang magbabago, matatakot talaga ako. <laughs> Pero walang magagawa yung takot ko. Kailangan ko talagang lakasan ng loob kasi sino naman ang magiging kasama ko dito, o Diba?
Kaya
Kaya kapag may naglagabog sa bubong, naku, wala akong magagawa. Magdasal na lang, ganun. <laughs> Nung natapos na nga ako maglinis ng aking bahay, eto na nga mga bishi ang resulta.
<laughs>
O, diba? Malinis na siya. Nakalagay na yung aking mga gamit. Kinumpleto ko na din talaga. Mayroon akong dalang anirola para kahit umihi ako ng hating gabi, hindi ako magalabas-labas. Gusto ko nga lang din palang magpasalamat kay Madam Bay Trahico dahil mayroon siyang iniwan na mga gamit, lagayan ng tubig, tray, lagayan ng bigas na mayroong laman na bigas. Yung drum na lagayan ng tubig, iniwan din niya. O diba? Salamat Ma'am Bay kasi hindi na ako nahirapan magpundar ng gamit. At eto na nga mga bishi, nag-aayos na nga ako ng higaan ko dahil matutulog na ako. Alam niyo ba na parang halos ayaw kong matulog kasi sobrang natatakot talaga ako kasi baka mamaya may magtalunan doon sa bubong, yung mga gano'n, nag-overthink na ako. Sabi ko doon sa asawa ko, wag muna tayong matulog, mamaya na, mga gano'n.
Sabi
Pero hindi, kailangan.
ang
Nakakaloka mga bishi, biglang nag-brown out na wala na ako ng internet. Ay di wala akong choice kundi kailangan ko na talagang pumikit.
at
Pagising ko kinabukasan, yung aking fried chicken wala na. Gingkain siya ng pusa mga bishi, naging papel na lang siya. Hay, wala akong ulam. Feel na feel ko talaga magtira sa mga bahay kubo kasi di ba ganito sa bahay kubo, mga nakasabit yung mga pagkain tapos pagising mo wala na.
film
Ganon, ganon kabilis mga bishi, wala na akong ulam kaya ako ay nagkape na lang. At itchosera ang bishi ninyo.
ang
Yung mga hindi ko kinakain na tinapay sa baba, dito ko kakainin sa bundok para kahit na mag-crave ako ng mga masarap na pagkain, mayroon akong dala.
ha
Habang ako nga ay nagkakape, kausap ko nga yung aking anak. Buti na lang talaga makabago na ang panahon ngayon mga bishi. Eto nga't kausap ko siya sa C C T V. So far so good.
so
Masarap naman yung tulog ko nitong nakaraang gabi. Medyo nagising lang ako ng alauna ng madaling araw dahil may narinig ako nagalagabog.
tab
Tapos kahit takot ako, sabi ko matulog ka, matulog ka, walang mangyayari, matulog ka, ganun. At ang lamig-lamig dito mga bishi, ang sarap-sarap matulog. Sabi ko nga sa inyo mga bishi, magkakatabi lang kami ng bahay.
sabi
Eto nga yung bahay ni Sir Carlo, yan yung kay Sir Oliver, sa unahan yung kay Madam Matet, at yung tabi naman ay kay Madam Jovelyn. Eto naman ang aking bahay. Kahit kubo siya mga bishi, ang bubong niya ay yero. Kasi nga, dahil sa katagalan, yung mga bubong nito ay nagbutas-butas na kaya pinaltan ni Madam Bay ng yero. Ang aming bahay nga pala ay nasa loob lang din ng compound ng paaralan.
ang
Makikita niyo mga bishi na andyan yung mga classroom at naandito naman yung aming bahay. O, diba?
ba
Ganda at mafe-feel mo talaga na safe ka.
ka
Kisuyo nga ako kay Bapalido na baguhin yung hagdanan ko dahil nahihirapan nga akong humakbang.
bang
Medyo na busy nga ako ngayong araw kaya naman hindi na ako nakapagluto ng ulam. Eto na nga lang ligo ang naging kasama ko ngayong tanghalian. Char!
o.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!